Marami nagbago sa akin nung makilala ka. Tamad ako na estudyante, walang pagpapahalaga. Dahil sa'yo ang nagsipag, nangarap din makalipad. Nabot ko aking pangarap, ikaw nagsilbing pakpak. Di mo ko pinabayaan, lagi kang nakasuporta. Biyahe ito ng aking buhay, ikaw aking gasolina. Kasama kita palagi sa bawat paglalakbay. Kulang na lang sa iyong magulang, hingiin ko ang iyong kamay. Sobra mo akong napahanga, ikaw ang inspirasyon. Pagmamahal ko'y umaapaw, wala tong limitasyon. Ito aking misyon, salamat sa Panginoon. Ginabay niya tayo lagi sa halos 4 na taon. Mga pagsubok na dumaan na atin nang nalampasan, mas lalo pa tayong tumibay dahil sa nakaraan. Kaya kapit ka sa aking pangako at iyong tatandaan, ginto o kahit diamante, di ka kayang tumbasan. Yeah.